Hi, this is a Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
I-update ko lang kayo mga kapigi sa mga inahin namin na nasa gestating area at si TOMI. Tara, samahan niyo ako. Sobrang na-miss ko po talaga si TOMI kaya pupuntahan po natin siya ngayon. Papunta na po tayo sa mga inahin at kay TOMI na sobrang na-miss ko po talaga. Itong mga inahin namin, ayan, so tulog na tulog po sila. Katatapos lang po kasi nilang maligo. Ayan, so ito yung isang bulog po namin. So, ikutin po natin lahat to para makita po ninyo. Ayan, so yung mga iba po dito, buntis na. Ayan, ang lalaki na po ng tiyan. Grabe. Itong mga to kasi sabay-sabay na manganganak tong mga to eh. Ayan, so dito naman po sa kabila, ayan. Ang sarap maligo, no? Ayan, kasi napreskuhan po sila. Tsaka mainit po kasi ngayon dito sa lugar po namin. Kaya <laughs> nagpapahinga na. Tutulog po sila lahat eh. So ito na rin po yung mga inahin namin na nandito. Buntis na rin po itong mga to. Ayan. Kamusta naman kayo, ha? Namiss nyo ba ako? Namiss nyo ako, no? <laughs> Sobrang namiss ko po talaga itong mga inahin po namin. Yan, mga yan. O yan, ang lalaki ng tiyan, di ba? O. Ito rin, ang laki na ng tiyan. Malapit ng manganak. So, si TOMI na po nakabuntis dito, ah. <laughs> Ginamit na po namin si TOMI. Actually, si TOMI, matanda na po siya eh. Nasa 3 years na po siya mahigit. Ito na po si TOMI. Grabe, sobrang namiss ko po talaga ito. Ayan. Kamusta ka, TOMI? Ha? Kamusta ka? Namiss mo ba ako? Hmm? Namiss mo ako, no? Oh, ang tagal nating hindi nagkita, TOMI. Sobra, sobra. Papaalis ko na nga lang yung tali sa leeg mo. Oh, dapat hindi ka na tinatalian eh, ano. Ito naman po yung isang inahin namin. Ayan. So, karamihan po dito sa inahin namin, si TOMI na po ang nagsampa.
Malaking tulong po talaga si TOMI sa amin kasi halos lahat ng inahin namin dito, siya na po yung nagsasampa. Ayan. So madami na rin po talagang anak si TOMI. Grabe. Alam nyo ba dati maliit lang siya, di ba? Tapos biglang lumaki, nalagaan namin. Ayan. So malaking tulong talaga siya sa amin. Ito naman po yung kauna-unahan po naming inahin, si Mommy Pig number 1. Ayan. So dahil dito, kaya kami nagpadami or dumami yung mga alaga po naming baboy dito dahil sa kanya, di ba? Ayan. So yung first parity niya, second, third, fourth, fifth parity, ginawa po namin lahat na inahin. Ayan. So namiss kita, Mommy Pig. Sobrang namiss ko po talaga yung mga alaga po naming baboy dito, lalong-lalo na po si TOMI at saka si Mommy Pig number 1. Dahil kung hindi po sa kanila, hindi po kami makakapagpadami ng baboy. Ayan. So, yun din, nagpapasalamat ako dahil naabot po namin yung 61 sow level. At next time na video ko po, i-update ko naman po kayo sa mga inahin po namin na manganganak at saka sa mga naglalandi. Actually, nakapag-AI na rin po kami. Yun nga lang po, lagi po kasi akong wala dito sa farm. Sa Manila po kasi ako nag-i-stay. So, nandito lang po yung asawa ko para siya na yung mga nagvi-video <laughs> para ma-update na lang niya ako. Ayun, so ganun na lang po mga kapigi para mai-update ko kayo kung ano po yung nangyayari dito sa loob ng farm po namin, kung ilan na rin po yung mga baboy namin dahil ang ginawa po kasi namin mag-asawa, benta na rin po kasi kami ng mga ibang inahin po namin. So malalaman nyo <laughs> kung ilan na lang po yung naiwan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!